Unang sigaw. Unang sigaw. Unang sigaw. Unang sigaw.
Sabi, wag na po po matuloy para at maano po siya. Masarap po wala pong pumayag na ma-approve po yung gagawin po natin dam.
Lahat po kayo, kung sino man po kayo sa mga apektado na nag-aagam-agam, babalik at babalik po kami kahit na limang beses pa o sampung beses dito. Hanggang sa magkaroon tayo ng definite na plan na mag-approve kayo na okay yung project at nasolusyonan yung aming, aming agam-agam o aming mga hinaing.